<sighs> So nagja-jogging muna ako mga kainags, ano. At kung napapansin niyo yung takbo ko parang <laughs> takbong ano eh. Takbo yung mabigat na katawan, <laughs> alam niyo yun. At madaling hingalin. <sighs> Matagal-tagal din tayong hindi nakapag-jogging. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Siguro mga tatlong buwan, 2 buwan. Kaya kasi may treadmill tayo sa bahay. Yun ang ginagamit natin pag nagja-jogging tayo. <sighs> Eh, naging busy tayo nitong mga nakaraang buwan. Lalo na nung pumunta tayo ng Mexico. Ang bihira, dami ko nakain doon. Kaya nagbawi ako sa katawan mga kainags, no? Kasi pumapayat tayo eh. Gawa nga ng diet natin, ano. Nagkakarbo ano tayo eh. Eh marami nakapansin na parang pumapayat daw ako. Pero kailangan pawisan ako ngayon. Mukha naman papawisan ako ngayon dahil mainit ang panahon mga kainags, ano. May dumadaan. Ay tayo na lang umiwas. <laughs> Parang hingal kabayo ah. <laughs> Ang bihira. <sighs> Bilis kong hingalin. Okay lang yan for the health. Baka may tumatawid. Wala. Hop, wala. Good to go. Yan. Huwag natin pilitin pagka nahirapan na tayong huminga.
Champion of the world, the fighting pride of the Philippines.
<laughs> Ang bihira. Parang may kumakalog ah. Alam niyo yung ano, alam niyo yung pag nagbabox kayo, merong bolang pag sinusuntok nyo, gumaganon ganon. Isa lang yun eh. Kasi feeling ko pagka nagbabox, nagsha-shadow boxing ako, dalawang bola yung gumaganon. Ang bihira, parte ng katawan ko eh. <sighs> Ulitin ko pa sana mag shadow boxing, kaya lang hindi ko alam kung ano yung kumakalog na yun eh. <laughs> Parang short lang yung naisuot ko ah. Parang nakalimutan ko magsuot ng <laughs> isang masikip na pampigil ah. <laughs> Kaya siguro kumakalog, pambihira. <laughs> Ang corny talaga. Ay, nako, makauwi na nga. Pakapagod lang to mga kainags, ano. <laughs> Buti wala nakakita sa atin. Ang bihira. Buti walang ibang mga tao doon, kaya doon ako pumuesto eh. Corny talaga yun.
At dito nga mga kainags, no, tamang-tama at nakakita tayo ng shower dito. Ito, tumapat muna ako sa sensor para lumabas yung mga tubig sa shower. Ayan, no. At dito ay mapapacool down ng pakiramdam nating mainit at ang ating pawis ay nako naman mababawasan. Nako, ito ang sarap na ng pakiramdam ko.
Kunin natin yung mga sinampay natin at nako.
Tuyo na agad. Napakabango sa pagkatuyo mula sa matinding sikat ng araw kanina. Although ngayon natatakpan na si Haring Araw ng ulap mga kainags, ano. Yan. Pero syempre, mainit pa rin. Mainit pa rin ang alinsangan. Yan, oh. Mga ano pa, mga 2 buwan pa na pwede tayong magsampay sa bakuran natin mga kainags, ano. 2 buwan pa kasi mga September, yan, pwede pa yan. October, actually October pwede pa rin. Wala pa rin namang snow niyan masyado eh. Babagsak ang snow mga October third week siguro, mga ganyan. Pero second week ng October, medyo mainit-init pa rin yan. Pwede pa rin tayong magsampay. Kinukuha ko lang to mga gagamitin natin sa ano. Oh, grabe, ang sarap ng init ng araw. Talagang tusok na tusok hanggang buto. Oh my goodness, ang sarap maghubad ng damit mga kainags, ano? Feel na feel ko talaga, grabe. Yung project natin sa basement, ito na. So malapit na, malapit na matapos. Yan, magandang araw sa inyo mga kainags, ano? Bali, nakausap ko na yung ano ngayon, yung Pick and Pull. Yan, kinontak ko sila kasi kahapon, nagtanong-tanong ako sa mga kasama ko. Sabi ko, paano ba ibibenta yung sasakyan? Sabi ko, pag ipopost ko sa Facebook Market tong sasakyan na to, eh, nako eh, baka mahirapan pa tayo. Since na naisip naman namin na talagang gusto na namin i-dispatch itong sasakyan ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? Ma-dispatch lang, mawala lang to dito. Dito, mawala lang yan. Eh, sabi namin nga, i-donate na nga lang namin kahit wala nang presyo eh, no? Pero may mga nagsabi sa akin na kapag ka dinonate mo yan sa ano, sa Pick and Pull or sa iba, pag dinonate mo yan, babayaran ka pa rin daw nila. Bibigyan ka pa rin daw nila ng presyo. Teka muna, magsusot muna ako ng salamin mga kainags, sandali lang ha. Sabi ng mga kasama ko, pag tumawag ka, halimbawa tumawag ka sa Pick and Pull, pepresyuhan ka nila kung magkano. Sabihin nilang gano'n. At least may presyo, di ba? <laughs> So hindi naman mataas yung presyo, mababa naman. Okay lang, at least may presyo. At saka importante sa lahat, eh mawala na itong sasakyan na to dito at mapakinabangan na ng iba kaysa naman sa nakabalatenga lang dito mga kainags hanggang sa masira, di ba? So ang gagawin, nakausap ko kanina yung Pick and Pull, ang ginawa nila, so kinuha nila yung VIN number ng sasakyan na to. Yung VIN number, yun yung identification ng sasakyan na to mga kainags, ano? Para malaman nila kung anong history, kung anong kulay, information about this car. Yan. So nakuha nila sa computer nila. Tapos kinuha din yung pangalan ko, lisensya ko. Yan, para talagang nakikipag-usap tayo sa kanila ng maayos at hindi monkey business lang. <laughs> Yan, kasi para sigurado inaano talaga nila yan, baka mamaya may mga nanloloko lang, nagbibiro lang, pero wala naman. Kaya talagang kinukuha nila yung mga information. So yun, tumawag ako kanina, tapos sabi nila eh, make sure the deed of sale and your identification or license are ready to show. Kasi may pupunta rito, may tatawag muna pala, Magsiset ng schedule kung kailan nila kukunin, at pagka kukunin na nila tong sasakyan na to, eh kailangan ready na yung deed of sale tsaka yung ako. Ako yung magpapakita ng lisensya ko eh. Identification ko, yan. Tapos babayaran nila ako ng cash or by check. At pero syempre yung cheque na yun, yung pera na hindi mapupunta sa akin, mapupunta yun sa may-ari ng sasakyan na to. O, di ba mga kainags, ano? Yun, nalaman ko ganun pala yun. Tapos syempre pag pinunta na nila to doon sa shop nila, either ayusin nila or either ibenta nila for salvage para sa mga parts yan, doon sa pick and pull. Doon sa mga hindi naman nakakaalam, yung pick and pull po, yun yung halimbawa meron kayong gustong bilhin na parte ng sasakyan nyo na may sira or gustong palitan, pupunta lang kayo sa pick and pull, tapos hahanapin nyo yung same brand or yung fit na parts para doon sa sasakyan nyo na gusto nyo palitan na parte ng parts or parts yan. Kukuha kayo doon. Kukunin nyo yun, magdadala kayo ng mga gamit para matanggal nyo yung parts na gusto nyo kunin at gusto nyo bilhin para ikabit nyo doon sa sasakyan nyo na kailangan palitan yung mga pyesa. So ngayon, pag nakuha nyo na yung parts na yon, babayaran nyo yun doon sa pick and pull. So ganun yun. So pwede kayo mag-comment mga kainags, ano, yung mga nakakaranas na pumunta ng pick and pull at bumili ng mga parts yan. Pwede kayo mag-comment na kung tama yung mga pinagbububunga nga ko rito, pinagsasabi ko. Yeah. <laughs> Yun. Bali, ang presyo na binigay sa akin ay 316, parang 316, yun ang pagkakarinig ko eh, 316. Una nga ang binigay sa akin, unang offer sa akin parang 250 Canadian dollars. Sabi ko sige okay na yan, walang problema yan. Sabi ko basta as long as mai-dispatch na yan namin. Ang importante lang naman mai-dispatch, mawala na rito, yan, di ba? Eh bibigyan pa tayo ng 250. Nung narinig niya sinabi kong okay na sa akin yung 250 as long as ma-dispatch na namin to. Tapos sabi niya, teka muna, baka meron ka pang best offer, baka meron kang gustong i-offer sa amin kung magkano. Sabi niya ganun. Pero sabi ko, hindi, okay na sa akin yung 250. Basta lang ma-dispatch na to. Tapos sabi niya, ay, teka muna, sige, kung yan ang gusto mo, bibigyan kita ng maganda, maganda pang offer. Titingnan natin. So, naging 316. Kasi hindi na ako nakipag-ano ng presyo ng mga kainags. Hindi na ako nag-demand ng presyo. Kaya sabi niya, sige, bayaran na lang namin sa'yo ng 316. Dagdagan namin. <laughs> So, naging 316 pa. So, yun mga kainags, at hihintayin na lang namin yung tawag nila within 24 hours para mas ma-set up yung schedule ng pagkuha nila. At saka pag kinuha nila to, libre, walang bayad. Yan. Diba mga kainags? Tingin muna tayo ng ano rito, ng raspberries. Hop, walang tao, walang tao. Raspberries muna. Bira mo tayo raspberries dito. Yun, sarado yung pintuan ng kapitbahay natin. Ako, ito mga kainags, oh. Oh, di ba? Yan, oh.
Sarap oh. Nako po, Panginoon yan oh. Hinog na hinog to. Oh, hinog na hinog. Panginoon, tagal natin hinintay ito. Ayun pa, nagtatago oh. Ayan oh. Tatago, ayan oh. Tataba oh. Nako, Panginoon. Tagal natin hinintay ito. Isang taon. Isang taon. Isang taon mga kainags, isang taon natin hinintay ito. Sarap. Tapos sabi ng iba, kuha ka lang kuha dyan, baka mamaya iniihian ng aso yan. Hindi naman siguro. Pero kung sakaling ihian ng aso, may masarap din mga kainags, ano? Malasa din. Panginoon. Mahal to. Wala na. Tara, wala na. Yung cherries doon, maasim pa, hindi pa pwede. Sarap. Sandali lang, sandali lang. Oh. Lagyan, sandali, sandali. Ay, sandali, sandali. Ay. Nako. Gustong-gusto nila to. Oh. Nako. Oh, kainin mo na. Ang bihira talaga. Oh. Ito, ito, ito. Binili sila ng panganay na prinsesa natin itong ano to eh. Cheese yata to. Ano ba to? Ayan oh. Para sa mga aso. Ah. Kainin mo na. Yan, ito yan mga kainags. Ilalagay mo to dito, to. Lalagay mo yan dyan, ganun. Tapos ididikit mo sa salamin. Tapos didilaan nila ng didilaan yan. Ito yung lagayan nito para dito. Masubukan natin yan. Oh. Ah, yan oh. Gustong gusto nila yan eh. Yan. Yung bang pinapahirapan pa sila sa pagdila. Tingnan nyo mga dalawa. Hanapin natin yung isa. Ay. To. Yan. Para hindi sila mag-agawan. Yan, ganyan yan eh. Malilibang sila rito eh. Wala na. Wala na, ubos na. Ubos na. Ah, halika, halika, halika. Kabit natin doon sa ano. Dito <laughs> sa salamin. Yan, gustong gusto nila yan eh. Oh. Wait, wait, wait. Teka muna. Yan oh. <laughs> Gustong gusto ng dalawa yan eh. <laughs> Yan, ganyan yung purpose niyan. <laughs> Tuwang-tuwa sila. Oh. Grabe, oh. Tingnan niyo ginawa sa pintuan namin eh. Oh. Pagka gusto nilang lumabas, inaano nila yan. Dapat maglagay kami ng bell dito, no, yun. Para kung sakaling ano, gusto nila lumabas, yun yung aanuhin nila, hindi ito. Wala eh. Yan talaga. Ang bilis naman maubos! Nako!
<laughs> Amira. Kakatuwa eh, no? Tapos meron din pala silang ano, moisturizer sa ilong nila. Meron din kami dyan, ano? Pag namumuti raw yung ilong ng mga aso, lalagyan din daw nun. Parang tayo, di ba, yung lips natin pagka nadadry yung wind, nawi-windburn, di ba? Na parang nagkakaroon ng sugat dito. So lalagyan lang din natin ng moist, ano, nung tawag dito? Lip balm. Ako minsan nilalagay ko yung Vaseline. Yan, para kung sakaling humangin, hindi siya maano ng hangin. 'Di ba? Nagkakaroon tayo dyan. Madalas yan dito sa Canada, tsaka pag mahangin, katulad sa Pilipinas. Sa Pilipinas nagkaroon din ako ng ganyan, ganyan dati. Nasunog yung ganto ko. Yung gilid ng labi ko. Ano? Nako, ubos ka agad. Pambihira naman. Sinabi lang sa akin ng panganay na prinsesa natin, ano. Ayan, oh. Yan, yan, oh. Gaganon mo sa ilong nila pagka namumuti daw. Ito, ganun. Para siyang Vaseline, no? Lip balm. Yan. Di ganun, no? Diba? Hindi ko alam yun. Ngayon ko lang nalaman. Meron pala talaga silang ganyan, ano? Kumpleto rin pala sila, ano? Talagang they treat like us human. Mukhang naghahalongkat ng pagkain si Mahal Reyna. Umaga-umaga.
May nakita lang akong lalagay.
<laughs> Yan. Lagayan na. So, ayun na. Yung sasakyan, nakakausap ko na yung pick and pull. Sabi ko sa pick and pull, eh, as long as makuha na nila rito, wala nang problema. Babayaran na rin doon nila. Importante mawala lang sa garahe natin yung sasakyan na yun. Magamit na ng iba na nangangailangan, especially mga pyesa. Diba? Tsaka yung mga pyesa nun, mga kainags, katulad yung nabanggit ko na nakaraan. Yung alternator nun, bago, starter, bago, battery nun, bago. Marami napalitan doon na mga bago. Marami.
Papaayos natin yun.
Pero importante, yung mahalaga, maalis na yan dyan. Ay, ang cute. Yan, sinuotan ng pangalan ng prinsesa natin <laughs> si Sayang. Ang cute, McDavid. <laughs> Ang cute naman ng baby na yan. Oh. Ayun, oh, punta ka doon kay ate. Yan. <laughs> Naka, ang cute. O, saan mo binili yan, te?
Ha?
Saan mo binili?
Sa Goodwill.
Sa? Good Deal? Ah, nakita mo sa Good Deal. Pang-aso ba talaga yan? Oo nga, mukhang pang-aso nga yun, no?
Goodwill?
Kasi walang pangpaa yun, no? Ang gwapo. Eh, paano si Sayon?
Wala.
Ha? Wala? Wala si Sayon? Nako, kawawa naman si Sayon. Kaya pala umiiyak doon sa loob ng bahay. Iniwan namin sa loob ng bahay si Sayon kasi baka mainggit kay Saya eh. Harasin niya si Saya, masira yung damit. Bagay. <laughs> Bagay. Ayun, upo ka ron kay Ate Pia.
Zaya.
Upo ka ron. Upo ka kay Ate Pia. Cute to. <laughs> Ganda. Upo ka ron, oh. O, dali, upo ka ron. Oh. Upo ka doon. Upo ka doon kay Ate Pia.
Zaya, sit down.
Yan, oh, sige na.
Oh, sit down, sit down. Oh, sit down, down, cute oh. Sige na. Punta ka doon sa kay Ate P, oh. Punta ka. Yan ako, laki ng katawan ni Saya, no? Nako, Diyos ko, day.
Ay, ang bigat!
<laughs> Ang bigat niyan.
Ang bigat na!
Laki na ng katawan niyan, eh, no? Ano? Ha? Nako, mahal na mahal ng mga ano yan, ng mga prinsesita.
Angat ko to. Sit down. Sit down, sit down, sit down.
Sige. Sit down, yan. Sige, stack mo, stack. Yung nakaganon siya.
Sit down.
Stack. Ano?
Zaya, sit.
<laughs> Ah, sige na, sit down na. Ah, sit down. Nang cute ni Saya, oh. Grabe. Ang cute ng baby na yan, ano? Ang cute ng baby damulag na yan, ano, ha? Ang cute-cute, no? Ang cute niyan, ano? Bagay, ah. Kaya lang, pagka si Sayon, wag mo itatabi kay Sayon yan. Baka sirain ni Sayon yan. <laughs> Ngat-ngatin yan. Yan, siguro.
Zaya, Zaya, Zaya. Ah.
Sigurado mga kainags, ano? Pag iniwan namin to na nakadamit si Saya ng ganyan, pagbalik namin mamaya, dalawa lang sila, si Sayon tsaka siya.
Zaya, Zaya, Zaya.
Sigurado to, wasak-wasak na tong suot ni Saya na to. Wawasakin ni Sayon yan.
Ay, slippers. Oh.
<laughs> Ang cute, nako! Ano? Ang cute na baby na yan, no?
Ah, dali, picturean kita.
Ayan, na-picturean ka raw. Ano, pakawala si Saya? Ay, si Sayon? Mamaya na.
Wag, mamaya na.
<laughs> Sigurado niyan.
Zaya.
Hahabulin niyan si Saya, mga kainags, ano? Tingin ka doon, tingin ka doon. Oh, tingin ka doon.
Zaya. Zaya.
Oh, tingin ka rito, tingin ka rito.
Ito, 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 ito. Yan.
Gali. Eh, gwapo. Gwapa pala, gwapa. Nak, cute-cute mo. Naawa ko kay Sayon.
High five.
<laughs> Wala ka bang na ano kay ano, kay Saya?
High five.
Kay Sayon?
High five.
Na. <laughs> Wala ka bang nabili kay Sayon?
Wala. Sa Goodwill lang to eh.
Good deal. Magkano bili mo sa good?
Goodwill.
Ah, Goodwill. Magkano bili mo sa Goodwill?
65 cents.
65 cents? Bo!
Gusto mo bilang sa Zion.
Bila mo Sayon. Kawawa naman.
Bilang mahal $100.
Pang-aso? Aso lang?
Hindi, pang bata yan eh.
Ah, sa bata.
Ayan oh.
Nga pala, sa bata. <laughs> Kala ko sa pang-aso nga pala, pang t-shirt nga pala to, no?
<laughs>
<laughs> Bihira. Ah, sa bata pala yan. Kala ko sa pang-aso talaga.
Bata yan. Ano makatipid yan? Ano?
So, meron ka nakita. Ba't binenta nila to? Mahal to pagka ano eh, no? Kahit na hindi ano yung quality niya, pero pag nakasuot ka ng ganyan, ibang klase pa rin.
Zaya pa? Zaya. Zaya.
Ay, tingin ka rin, tingin ka rin. Tingin ka, suot ka rin, tingin ka rito.
Zaya. Toto.
Saya.
Oh, here, here, here. Hindi ka na nakangiti.
Yeah.
Gusto ko ngumingiti kayo nakangiti.
<laughs> Ngiti ka raw. Ngiti ka.
Mama ka.
Yan. Nako, si Sayan. Oh, ngiti ka raw, ngiti ka raw. Ayun, oh. Oh, ngiti na, ngiti na.
Gusto ko nakalabas yung ipin na kaganon si Zaya, oh.
Sige, ah, sige. Picturean mo.
Oh, Zaya.
Dalawa kami. Dalawa kami rito. Oh. Tingin tayo kay Ate Pia. Oh, tingin tayo doon.
Oh, Zaya pa. Zaya, Zaya, Zaya. Oh.
Tingin doon, tingin doon kay ano. <laughs> Ayun, oh.
Oh, ito. Zaya. Ayan.
Tingin doon, oh. Ano?
Nakangiti, oh.
Ah, nakangiti ba? Abang, gwapa, gwapa. Ano? Ah, tingin doon, oh.
Zaya. Ito, oh.
Yan.
Ayos.
<laughs> Cute, cute.
Cute-cute ng baby.
Oh, pare mo na.
Ay, hubarin na kaagad. <laughs> Bihira naman.
Suot mo na lang yan pag may
Ah, sige na, hubarin na. Baka masakmal pa ni Kuya Sayon. Ah, picture lang pala yon. Picture taking lang pala yon.
ay, ay. Ay, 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 ay.
<laughs> Ayan, sige na, hubad na. Pang picture taking lang pala yan, saya eh, no? Ang bihira. Tapos ipopost mo yan sa ano, FB.
Aray.
Nako, hirap na. Hirap hubarin ah.
Ang kulit kasi ni Zaya eh.
Yan, nako. O, sige na, pakawalan si Kuya Sayon.
Wala na.
Ano, ang ganda-ganda. Nako, yari na yan. Wasak yan sigurado pag nalingat ka dyan. Labasin natin si ano. Yung isa yung malaki. O, laki, hala.
Zion. Sige na, ah.
Halika na. <laughs> Yun, nako.
Here.
Oh, labas na, labas na.
Diyan na kayo.
Enjoy kayo dyan ha. Enjoy, enjoy. Yung panganay na prinsesa natin, nagagala na naman, oh. Nakaw, may kasama. Bruha, tontuwa, gagala na naman, oh. <laughs> Katingin pa. Iba talaga pagka merong remote control yung ano natin, sasakyan natin, ano? Pagpasok natin dito sa loob ng sasakyan, malamig na kasi naka-under na yung aircon. Ayan, no? Ito na ang oras natin. Ang oras natin ngayon, mga kainags, ay alas 10. Alas 10 ng gabi. Yan, ang pagkakaiba ngayon, August 2 ng gabi, alas 10 ngayon, August 2, 2024. Ayan mga kainags, ano? Hindi na siya maliwanag, ano? Sa cellphone, maliwanag pa. Cellphone yung gamit natin ngayon, camera. Pero yung sa mata, yan, sa mata ng tao, yung paligid natin ay madilim na, medyo madilim na. Hindi katulad nung buwan ng June tsaka buwan ng July, alas 10 ng gabi, maliwanag-liwanag pa, maliwanag pa mga kainags. Ano? Pero ngayon, ano na, wala na, madilim na, madilim na. Medyo maliwanag lang sa cellphone natin, sa camera. Yan, pero sa mata ng tao, wala na. Umpisa na yan. <laughs> Umpisa na, bumababa na yung ano, no, yung dilim. At unti-unti nang nagiging paikli ng paikli ang liwanag at pahaba naman ng pahaba ang dilim. Yan, pagka malapit na yung September, yan mga ber. Malapit na ang Pasko. Ayan, dyan ang nag-umpisa. Pero at least na-enjoy naman natin kahit papaano yung kahit 2 buwan lang na alas 10 ng gabi ay maliwanag pa. Pero ngayon, yan, no, katulad nga, ano sabi ko sa inyo, madilim na. Yan. Ganyan talaga. Wow. <laughs> Kaya, syempre, ihanda na natin yung sarili natin. Malapit na ulit tayong magsuot ng mahahaba at makakapal na kasuotan. At syempre,
Nako. Medyo bilang na ang oras ng pagsusuot ng t-shirt sa labas. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Naalala ko lang dati, no? Last month, July, tsaka June. Pag-uwi ko ng alas 10, mga 10:15, nasa bahay na ako. Naigagala pa natin yung mga aso eh, no? Ngayon, wala na, hindi ko na maigala kasi madilim na. Madilim na. Dati ganitong oras, 10:15 ng gabi, 10:15 ng gabi. Maliwanag pa, di ba? Ngayon, wala na. Madilim na. So mga kainags, ano, hanggang dito na yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Ano. Don't forget to subscribe para sa mga baguhan ngayon lang nakapanood. Thank you very much. Kita tayo sa videos. Hanggang sa muli.